Magandang araw po sa inyo. Kami nasa bukid na naman.
Guys, oh, unang screen.
Wala ng pandaw.
Uy.
Ano? Kalampag.
<laughs>
Tahimik sila guys.
Isa makalampag eh.
Natutulog pa yata.
Mamahinga pa rin ha.
Nagambala namin.
Ano?
Tutulog pa.
Baka naglibad pa yan. Yan guys oh. Ang lakas ng galaw ng screen eh.
Guys, pangalawang screen. Kanina may gumagalaw eh.
Labok sabi si. Malayo pa lang tanaw ko na yan guys oh.
Maraming bula oh. Maraming bula. Tapos parang sa malayo la yata.
Pangit tayo pag magalaw yung buhok. Lakas ng galaw kanina eh.
Meron ito ano.
Oo. Ayun oh.
Oh, oo nga oh.
Diba?
Oh. Lumalabas yung mga Tagalog na maliliit oh.
Kirami. Lalabasan na guys oh.
Lalabasan na sila. Kaso nakaangat yung screen.
Simula na yan. Kala ko malalaki lang.
Tinanghali na kami. Malamig kasing pumandaw. Malalim na yung tubig.
Ayan guys.
Ay, sa malaking screen. Ang huli ka.
Huhuli yan. May bulabok eh.
Ang huli ka naman. Parang alapok.
Ayan, laki oh.
Oh. Pero daming bula, ano.
Ang daming bula eh.
Isang piraso lang, oh. What happened?
Sayang yung patay.
Sa papatay.
Ang laki ng screen natin eh. Hindi pa muli na maganda. Wala. Matumal talaga. Bawi yan sa ibang screen.
Sayad naman.
Ano? Tahimik na naman eh.
Parang malungkot din ito.
Kaya nga eh.
Guys, pangalawang malaki.
Ano? Yo.
Meron naman.
Tahimik lang pala po.
Oh. Maliliit pa.
Kurami pa rin. Ano ba nangyari? Dati ganitong panahon marami tayong nahuhuli eh.
Oo nga. Ayun eh.
Ngayon tumal.
Tumal.
Tumal talaga mga idol. Ay. Sa pahuli din tayo maganda dyan.
Tahimik pa rin ito po.
Kaya nga malungkot oh.
Tahimik pa rin.
Malungkot yung tubig. Ano ba yan? Baka meron. Yo. Gurami pa rin.
<laughs> Sana huli natin. Logi na naman sa lusong.
Wala bang paano dyan? Pangate. Sa magandang huli lang mga idol, no?
Magandang huli lang.
Pang alis stress lang ba?
Sabi sa guys ng bahagya, may patay. Master Jun. Nga nga.
Nalagyan na labo ka to tiri.
<laughs> Laki ng janitor guys oh. Kala mo sawa no.
Putang inis.
Wasak.
Laki oh.
Wasak. Ah, panahi.
Nanira pa yung janitor na yan.
Tangina na iri. Laki.
Kala mo sawa no. Ayan guys oh. Patay na.
Atay.
Ay.
Michael, panahi.
Alam.
Ayan guys oh. Maraming bula, maraming bula yan oh.
Ano rin to, arroyo.
Ayan guys oh.
Bakit medyo?
Maraming laman yan po. Ayan, gumagalaw yung screen oh.
Ah.
No.
Dami.
Di pa. Puro tunay.
Tunay.
Arroyo.
<laughs> 295. Arroyo guys oh.
295.
Arroyo guys yung huli natin.
Silver gold.
Lakas mong makapeke ah. Kala ko
Bukas pa isapan yan hapon. Hanggang ano.
puro tunay na eh. 295. Lugi. Lugi tayo mga idol. My goodness. Ay, si Bok. Init na. Humuli ka, humuli ka.
Guys, meron pa isang screen ah.
Humuli ka naman.
Pangangat na pala ito.
Angat ba ilalim?
Ah.
Ayo.
Ah. Ah. Ay, balik na rin.
Doon na na, mas mahuli doon eh no.
Ah.
Kabila doon. Doon yung mga fish. Tumal guys. Yan pala yung huli oh. Si Michael oh. Si Michael na nag-angat. Ayan na po.
Uy, naku, sira pala ito. Naku.
Grabe ang dumi.
Kala ko'y makatikim ng banakol.
<laughs> Wala pala.
Nain patay.
Ayan, lumasing si Master Jun.
Oras eh.
Puro patay nga yung huli dyan. Ayo. Dito sa itaas. Dahil nga sumusubang isda doon, no?
Sayang.
Pag August Michael, dito ka na matutulog ha. Bantayan mo ha. Ikaw ba mo? Hindi ako tayong gapon.
Kailan naman yun eh.
Doon sa kasya gumawa, yun oh.
Asa? Ay, ako dyan. May aso.
Doon sa pinagbahay na yun. Diyan.
Dito nga gusto niya, no?
Oo, sa may pinagtulugan ko.
Mahirap magtaktak din.
Ayun na.
Ha?
Puro patay yung huli mga idol.
Yo, oh.
Oh, taas mo.
Meron?
Oh, wala oh.
Meron, meron.
Marami yan.
May gumagalaw. May gumagalaw daw po.
Yo. Patay.
Puro patay.
Daming patay.
Puro patay eh. Sayang.
Buro, buro.
Pwede ba ba yan?
Lumlum. Ayo. Pusag eh. Dahil patay.
Sa Hagunoy, binubulok yung ano.
Dami sana panghanda mo eh.
Sayang.
Panghanda.
Ang guys, puro patay yung huli. May buhay naman yung ilan.
Puro puras eh. Arroyo.
Ay, piya. Ayan guys. Dami no. Hindi pa naka-play. Ayun na namin lamok.
Ito guys, malapit na itaktak.
Taktak mo.
Ayan na po. Ah.
Ah, dami.
Dami tamban.
<laughs>
Dami guys, puro patay nga lang. Ang lungkot naman yan.
Pipiliin lang natin. Pura si patay.
Di pura si.
Yung mga buhay, pakawalan natin.
Ayun o. Pinabawalan pa yung maliliit. Burasi.
Yung gumalaw ka at nang mabuhay ka.
Ayan guys.
Nanganga ka pa ha.
Pinuputak tayo ng lamok.
Yun.
May makulit na lamok.
Mahirap bagihan didi. Yun, gumagalaw ay.
Buhay pa.
Marami din yung buhay ay. Yeah, wala makabahagi din.
Ay, bugegong no.
Bugigong. Tawag sa palapat ay purasi.
Mga burasi.
Buhay ba yun? Wala.
Nawala eh.
Meron pa. Ay, ito, buhay oh. Dati ito alagay.